Yo, what is up sa inyo mga boss? So, for today's vlog mga boss, meron tayong ipapagawang X R M one ten mga boss na pinasuyo sa atin kasi for the content na rin mga boss. So, papapalit siya ng block, tapos palit ng bearing sa, uh, manobela kasi medyo matigas na, tsaka baka may sira na rin. Yun, so antay lang natin si Minang Neng, si ano, si Natnong mga boss, si Nonong. Ayan, so antay lang natin yung mekaniko na gagawa. Dito na gagawin para may content natin siya. So papakita ko sa inyo yung X R M. So i-intro muna tayo tapos papakita ko sa inyo mga boss. So meron tayo ditong M T K mga boss. So M T K lang, budget meal. Siguro soon mag-upgrade din sila. So M T K na fifty-three millimeter, um, steel bore ata to or chrome bore, labas natin. Ayan, so M T K siya na one set. <clears throat> So matibay ito mga boss, trusted na rin ito kasi ganito rin yung gamit natin sa Smash natin. Pero standard yun. So ito fifty-three millimeter. Ayan, sa mga X R M one ten dyan, fifty-three millimeter ang salpakan sa inyo. Pag nag fifty-four kayo is mag-poport kayo doon sa ano, sa daan, doon sa may crankshell nyo mga boss, para pumasok yung ito. So ilabas natin para makita nyo. So dito meron na siyang gasket. Tapos syempre yung block tsaka yung piston. So ayun, nalaglag. So yun yung pin nalaglag. So yung piston ring mga boss. Yung piston nito is semi-dome mga boss, pero naka ano na siya, uh, salpakan lang talaga siya, naka, uh, naka valve pocket na siya. Sa mga stock cams, yan, ready to ano na to, ilagay nyo na lang siya. Pero sa mga naka-upgrade yung cams, tatabasan nyo pa ng konti yung valve, ano yan, valve pocket niya mga boss. So steel or chrome bore ata to, hindi ko sure. Yan, so mayroon na rin siya nito, kompleto na. Lagyan natin dito saglit. May carb na rin, twenty-four millimeter, pansamantagal lang muna. So yan, meron na rin siyang oil. Pinabili ko na rin siya ng gasket, uh, in case na magkulang. Tapos yung gasket maker, ayan. So dapat, uh, beta gray to since na mahirap maghanap nun, yan na lang muna. Tapos yung sprocket niya sa harap, um, oil seal, oil seal, atin position para ilabas natin.
Ayan, so ito lang muna, tapos mamaya antayin natin yung mekaniko na gagawa ng motor na syempre si Thailand Boy lang, walang iba. So, antayin na lang natin siya dito mga boss. Sa wakas dumating din.
Bakit may burulin gasket?
Hindi ko alam, bumili siya siguro para extra. <laughs>
Upa mo naman eh.
Ayan na, boss, babaklasin na ni Thailand Boy yung project street vans, ay street vans sorry, street bike ng tropa. Ito yung stock block. Ayan, may gasgas na dyan sa loob. May konting gasgas na, kaya ayan, hindi na rin maganda. <laughs> Ano kayang oil ginamit dito? Ano mo? Linisan na ni Thailand Boy. Laki naman ng isang bulb niyan.
Mahirap linisan niya.
Sobrang itim oh.
Dahil linisan niya mau niya.
Ha? Sobrang dark.
Ito lang.
Grabe. Grabe itim. <laughs> Marami pang uubusing pera to no, pag stress bike no.
Hmm. Hindi tagas.
Tagas nga oh.
Kailangan to overhaul.
Overhaul no.
Hmm.
Para malinisan lahat hanggang loob. Dito ay palit gasket dito, hindi na.
Papalit.
Tamang-tama mayroon dyan, di ba?
Overhaul tayo dito ay. Bagsak to. Hindi, pimapaklan mo.
Dumikit na mabuti.
Overhaul tapos pa-repaint ay pa-print ay repaint.
Repaint.
Hmm.
Repaint.
Pati dito, oh, sunog na sunog. Ano nga yan? <laughs> Grabe ni. Sunog na sunog ay. Pag fifty-four block pala gagamitin dito, dito tatabas no.
Ano to yung fifty-three?
fifty-three. Salpakan.
Oo. Hindi ko inuli. Nginig na nginig na ako ni ma.
Ayan, lagay na yung piston. Siyempre, five hundred yun ay.
Pira ni Wilvin yun.
Pina-, pinatago niya.
Oo. May Lazada siyang ano. Sa utag.
Ayan, nilagyan niya ng oil.
Tinignan mo. Stereo kan talaga.
Ang gwapo ni. <laughs>
Stereo.
Boss. <laughs>
Pakumpung.
Ego.
Hindi ka, wala pa yung ano, ano sa'yo. Yung isa na hinihintay ko.
Alin yung
Overhaul.
overhaul?
Oh.
Tinag ko na sa'yo wallet. Hindi pa ba?
Hindi pa nakita yung ano. Putol!
Ah, yung ano, yung video na overhaul, di ko pa na-edit. Ayan, so ayan, nilalagay na yung mga piston rings, mga boss. Tapos yung lock,
Piston pin.
piston pin niya. So, ganito siya gumawa. Malinis yan, mga boss. Testing niya. Test fit. Pasok. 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 Slack.
Another again.
Another lock. So, tandaan nyo mga boss. Ito dapat talaga nasa taas yung arrow. Ayan. Ito yung intake. Intake, no? Tama.
Hmm.
Tapos exhaust. Mas malaki yung exhaust eh.
Mas malaki yung intake.
Yung intake. Oo, tama. Mas malaki pala yung intake. Yan ang dapat tignan nyo pag nagbawal packet kayo. So, ito naka-valve pocket ng binili eh. So, okay na. Tapos naka semi-dome. Ganda.
Pakutan.
Nilalagay ng black. Oh!
Marami pang kakainin pera to. Unti-unti ba rim set. <laughs> Eh, ang ingay, ang ingay. Pasok. Mayroon pang isang hindi na ipasok. So, ito kahirap mga boss maglagay ng ring. <laughs> Kailangan maingat ka dyan. Sira yung block mo. Ano to? Chrome bore ba yan?
Hindi.
Steel bore, no? So, steel bore pala to mga boss. Hindi siya chrome bore. Chinap-chap niya na. Ayun, pasok.
Parang
Yan o, tumatama dyan sa taas. Kinahirapan. Hmm. Yung gasket.
Napunit dyan?
Ha?
Hindi napunit.
Hindi, pero puma, puma, pumapasok din. Bumabaluktot siya.
Kailangan straight din lang yan.
So, naipasok na ng konti. Papasok pa ng konti yan. <laughs> Ingay na, ingay niya.
Hindi, umaano siya dito, lumilingon.
Ha?
Sumisigaw na lumilingon.
Sinisigawan ka niya.
Hmm.
<laughs> So, ito na siya, mga boss. Mayroon siyang allowance ng konti, which is maganda. Indication na hindi siya tatama sa valve. Tapos yun na yung head niya. Ayun na pala. Ayan, so kailangan lang dito, um, ang tawag dyan, nung anong tawag doon? Degreaser. Degreaser lang yan para mas lalong malinis.
Degreaser na.
Yung pangtanggal grasa, eh, yung mga nagunawang grasa. Yung ano,
Ay, oh.
yun, baklas lahat na.
Para iwas pudpud dun. Ito na yung block niya mga boss. Tapos sunod ito.
Okay.
So lilinisan na rin niya yung head. So, linis, linis head na rin siya mga boss. Grabe oh. Grabe yung oil na ginagamit. Ano kayong oil ginagamit dyan?
Castrol.
Kaya ganyan ang itim no.
Hmm.
Habulin sana no.
Hmm.
Mali, mali na ano nabili kicks. Pero okay na yan. Pansamantagal, second change oil na lang. Yun, tanggal. So magpapalit din mga boss pala ng ano, um, oil seal para minsana ng baklas lahat. Chinecheck niya mga boss, sinisipat niya mabuti. So nilinisan niya yung laman loob ng ano head mga bossing. Yun yung valve, tapos cams, tsaka valve spring, tapos yung timing chain, yung timing ano niya. Yan. Tapos yun na rin yung dowel. Dowel tawag doon no. <laughs>
Hmm.
Tapos dito yung mga rocker arm. Nilinisan na rin niya lahat para malinis na lahat. Ayun, meron pa oh.
Lock ng ano yung pisto.
Kunin mo, mamaya mawala ka na yan.
Yun ay, yung dati.
So Nathan mga boss, sininsel to ni eh, mm, tinanggal niya yung gasket na nandyan.
Nilagyan niya ng oil. Para saan yan, boss, oy? Para saan ang oil, bossing? Pangpadulas.
Pampadulas para pumasok agad yung valve seal.
Yan. Yan, technique. Ayan na, pinasok na yung valve seal mga boss. Bagong valve seal, bagong linis lahat. Ta, sana yung carb hindi na kailangan ng jettings niyan. No? Kasi fifty-three millimeter eh. Sana. Binabalik na yung mga laman loob ni Thailand boy.
To the moon.
<laughs> So ito mga boss, pag natapos niya to, try kong i-edit yung overhaul vlog na ginawa sa Smash ko. Para makita niyo si Pakong Boy. Pakong Boy. Ayan, nilagyan niya ng oil. Sheesh. So naibalik na namin yung head block. Ayan, tatanggalin na lang yung exist na paper gasket. Yan oh. Mm, tanggal kalawang, parang seaman. Nagtitiktik ka dyan, oh. Mm. Sana no, kung may pang-port ka no. Yun, invest mo yun sa susunod, pang-port. Marami kang magagawang maganda doon.
Tapos bibili ako yung bag pocket ko ha.
Oo, kung valve pocket.
<laughs> Wala na pupunta kay kuya.
Tanga ka, ikakat ko na lang yun.
Ah?
<laughs> Eh, kung may nanonood sa atin.
Ay, makalimutan mo kasi ano ha?
Ha?
Tapos nakalimutan mo.
Hindi, ikakat ko yun. Papanoorin ko yung video eh.
Sa bagay.
<laughs> So konti na lang andar na to. At sunod na natin tong ano niya, bearing dyan sa manibela. Yan kahirap pag ang gamit is paper gasket. Ayan oh. Tapos pinatungan pa ng beta gray. Ayan ang ano, gasket maker. Kukuskusin na.
Ay? Untoy ka.
<laughs>
Bakit nang timing-timing dyan na nandun ka eh.
Ruling oil niya ubos. Wala ni. <laughs> Parang nilamon lahat ng block ay. Tapos may tagas pa kasi no.
Ganito mo na lang oh.
So, ginabi na kami mga boss ni Thailand boy. Yan na, maandar na. Medyo maingay na yung timing chain niya mga boss. So next na pabili na lang to, yung timing chain. Sheesh! Kuha agad yung optimal niya. Sa Thailand boy. <laughs> Kuha agad yung optimal niya mga boss. Yun lang no. Naiipit no. Anong magandang ipalit na nun dyan eh?
Puso ko.
Cable. Mahaba no? So change oil na para ma-break in na to sa susunod na araw. So, all goods na. Change oil. Tapos palitan mo na agad yung ano niya, sprocket niya sa harap. Baklasin na natin to ay. So stock manifold yung ginamit kasi sobra yung ano, manifold na twenty-eight millimeter. Kasama ni Thailand boy, si Thailand girl.
<laughs> Makikita mo pa eh.
<laughs>
I-ano mo agad yan ah.
Oh, edit ka agad to.
<laughs> Pasa ko sa kanya.
<laughs> Tas tas maluwang to, no?
<laughs> Inumotion kita.
Naipit mabuti, no?
Mm. Yung.
Ito, ito na yung rubber niya.
Mm.
Pang twenty-eight millimeter kasi, no?
Taga-idol bale.
Oh, pero twenty-eight millimeter kasi yan, no?
Mm.
Ito, bawasan mo nga to, no? <laughs> Sobrang haba nito.
Para sa inyo.
Para drain. Yan. So, unang step ng kanyang stress bike. Engine muna. Tapos sunod na head. Charot.